Pagkatapos tumaob ang pinakamamahal nating Gilas Pilipinas sa FIBA World Cup at tuluyan nang naabo ang ating mga pangarap na makaabante sa next round at tuluyan pa tayong pinalubog ng South Sudan at ang opportunity ng 2024 Paris Olympic ay tuluyan na rin tayong nasaraduhan. Ibinaon tayo ng South Sudan ni hindi man lang tayo nakapalag dahil asawahin at i-lockdown lang si Clarkson, ang play ng Gilas ay parang itlog na madaling mabasag. Kaya ang sigaw ng maraming Pilipino ngayon, alam nyo na yon at i-comment nyo na lang sa comment section. Welcome back sa ating channel mga ka-inspirer, at kung hindi ka pa nakasubscribe at kung bago ka pa lang napadpad dito ay papindot po sana ang notification bell at subscribe button. Pa-like and share na rin. Maraming salamat. Kung ikaw ay exposed sa social media, imposible na hindi mo ito alam, naririnig at nababasa. Olympics no more. Bye-bye Paris Olympics. Tama na. Palitan na. Mag-resign na. Pagbabago. Baguhin ito. Yan ang opinyon at hinaing ng maraming Pilipino. Pagkatapos mangitlog sa 2023 FIBA World Cup ang ating pambansang koponan at walang nakakaalam kung mapipisa pa ba ito kahit matagal na panahong paglimliman. Dahil kitang-kita mismo ng ating mga mata kung paano tayo napag-iiwanan sa mundo ng basketball kung pagdating sa husay, sistema at taktika. Meron ding nagsasabi na hindi ito ang panahon para tayo ay manisi. Pero kontento at kumbinsido na ba tayo sa paulit-ulit na pangyayari? At bakit hahayaan natin na patuloy tayong malugmok sa kahihiyan kung meron namang magandang solusyon at mga paraan? Nasanay na kasi tayo sa mga katagang we did our best kaya okay lang. Pero sa totoo, we do better than we can basta palitan ang dapat palitan. Dahil ang salitang pasensya at sorry ay hinding-hindi sasapat upang ang Gilas Pilipinas ay tuluyang makaangat. Kaya tama na siguro ang learning experience na ating natutunan dahil wala naman tayong nakitang pagbabago at mas nalugmok pa tayo sa pagkabigo at kahihiyan. Kaya lunukin na kasi ang pride kung gusto nating lumakas upang maiwagayway naman natin ang watawat ng Pilipinas. Dahil hindi na uubra ngayon ang mga old school na taktika dahil ang basketball landscape ay nag-i-evolve na parang teknolohiya. Kaya kung gusto nating makasabay sa pandaigdigang kompetensya ay baguhin ang namumuno upang mabago ang sistema.
Dahil sa pamumuno ni Tabbaldwin ay pinatumba natin ang South Korea na puro college players at iyon ay isang malaking partida. At muntikan pang tumaob sa atin ang malakas na bansang Serbia sa mga collegiate players nating mga pambato gamit ang taktika at magandang sistema. Kaya hindi sukatan ng tagumpay ang mga star players ng ating bansa upang tayo ay sumabog sa mga international leagues at tuluyang manalasa. Kaya sayang ang itinanim noon ng mga mandirigmang magigiting dahil namunga ito ngayon ng malalabong sistema at hilaw na coaching. Kaya ang pagkatalo ng Gilas Pilipinas sa South Sudan, Italy, Angola at Dominican ay isang matinding alarma na dapat nang gumising sa katotohanan. Wala naman sigurong mawawala kung merong babaguhin sa sistema, pamumuno at kalakaran. Baka ito ang susi upang ang tagumpay ay ating mabuksan. Ito po ay hindi kritiko at hindi pangbabas sa ating pambatong kupunan. Nais ko lang rin maipaabot ang aking opinion at nararamdaman. Ito po ang Inspire and Sports PH na nag-iiwan na ang tagumpay ay masusing pinag-iisipan at pinagpaplanuhan. At minsan kailangan ang pagbabago upang makamit ang tagumpay sa dulo.